That, habang sinusulat niya.
SP Pro Tempore.
Mayor Calugay, tatakbo ko ba ulit? Mayor?
Nakapag-file na po ako, Your Honor.
For Mayor,
Oh.
Opo, Your Honor.
pang ilang term mo sana ito?
Pangatlo po, Your Honor.
Pangatlo? Last term na?
Opo, Your Honor.
Malungkot ka. Di makakapag-file si Alice. No. Di na kayo makakapag-share ng couple shirt, yung bag na padala sa Sual, padala sa Bamban, hindi na kayo magkakapareho, no?
Hindi naman. Hindi naman po, Your Honor.
Yun lang.
Miss Maslog, nasulat niyo na ba? Senator De La Rosa.
Just a small information na gusto ko ipa-confirm kay Ms. Maslog. Sino yung taga Malacanang na tumatawag sa'yo? Na pupunta ka doon sa kulungan? Nagbibigay ng instruction sa'yo para papirmahin ng affidavit si Alice Guo?
Wala po, Your Honor.
Wala?
Wala.
Are you sure?
Yes, Your Honor.
Sigurado ka?
Yes po, Your Honor.
Anyway, contempt, na-contempt ka naman eh. Na-contempt ka naman. Ha? Oo.
General Macapaz, habang <clears throat> nagsusulat si Miss Maslog, meron ba siyang aktual na naging ambag sa investigasyon o sa arrest ni Guo Huaping during all this time na parang may in siya sa law enforcement?
Aside from doon sa pagka-contact lang namin kay Attorney, Your Honors, wala na po.
So wala talaga. Okay. And yet, nakasama pa siya dun sa pangalawang pagpunta sa Indonesia. At nakabisita pa siya ng dalawang beses kay Guo Huaping sa custodial center.
Again, Your Honors,
May we know, May we know, General, kung totoong nireimburse yung mga gastos ni Mary Ann Maslog sa PNPIG?
Senator Joel.
No, Your Honors, no.
Wala ni singko na ginastos tayo para sa kanya.
Wala po, sir. Wala po.
Okay, mabuti yun kasi may peace of mind yung taong bayan na hindi tayo nagwaldas ng salapi.
Yes, sir.
Isang pugante.
Madam Chair.
Senator Sherwin.
General, yung pangalawang pagpunta ni Miss Maslog sa Indonesia, nagkita kayo?
General.
I think, yes, sir. Yes, Your Honor. Pumunta siya doon. I think doon nasa the place where we took Alice. Kasi si Alice na ilagay doon sa ibang building, yung unang briefing na pinuntahan namin ni Secretary pati ni Chief PNP was a different building kung saan si Alice nakalagay.
Pero nagkita kayo sa
Yes, Your Honor. Nakita ko siya pero hindi siya kasama sa party.
Hindi niyo siya pinapunta doon.
Hindi po.
So ano ang ginawa niya doon nung pagpunta niya doon? Ano ang naging papel niya doon sa pangalawang pagpunta sa Indonesia?
Ay, Your Honors, please, hindi ko po talaga maintindihan kung bakit siya nandun. Kasi kasama ko, unang-una, kasama ko na si Secretary that time at pati si Chief PNP.
Kasi ang sabi niya na itong mga trips niya i-reimburse ng gobyerno. Kaya impression namin meron tong permission sa inyo. Kaya siya pumunta doon.
General.
Wala po, wala po, wala po, Your Honors.
Saka General, before Senator Joel, General, kahit nung pangalawang pagpunta sa Indonesia, batay sa sinabi nyo, parang nagulat kayo, nandun na naman si Miss Maslog. And yet after that, nung ibinalik na si Guo Huaping dito sa Pilipinas, pinacilitate nyo pa yung unang pagbisita sa kanya sa custodial center for someone na parang may ginawang irregular dun sa pangalawang bisita sa pagpunta niya sa Indonesia, naka isang bisita pa siya kay Guo Huaping na kayo ang nag-arrange. So before I call on Senator Joel, General, muli, bago ko matanggap yung papel galing kay Miss Maslog, anong impormasyon ang ibinahagi ni Guo Huaping nung debriefing? Para isang huling pagkakataon mula sa inyo na kayo ang sumagot sa komite at hindi lang yung isusulat ni Miss Maslog.
Your Honors, meron pong nire-reveal si Miss Alice na ongoing po yung validation namin sa ngayon. At hindi ko po pwedeng maisabi dito sa publiko dahil po baka makompromise lang yung lakad po. Marami pa pong vital information na ibinigay niya sa atin na kailangan pa po namin talagang i-revalidate, and aside from that, hindi pa po ito cleared as in na for public consumption. Kaya po ako humihingi ng if possible, pupunta po ako dyan para sasabihin po sa inyong lahat kung anong ongoing na investigation na ginagawa pa po namin ngayon.
And for the record ulit, bago sina Senator Joel at Senator De La Rosa, for the record ulit, General, tinatanong ko lang naman sa inyo, sabihin nyo what she said, what Guo Huaping said.
Madam Chair.
Senator Joel and then Senator De La Rosa.
Madam, yeah.
Very quickly, Madam Chair. General, kanina, binanggit po ninyo, no, yung sa debriefing, hindi niyo ba nga kaya kamong ilabas in public. Ito po ba is the same information na ibinigay sa inyo ni Mary Ann Maslog that led you after Knowing na wala pala siyang matutulong dun sa pag-aresto at dalawang beses pa siyang nagpunta ng Indonesia, eh dinala niyo po siya dun sa custodial center, doon sa Crame. Pareho po ba itong information na ito?
Merong nagkapareho, sir. Meron din pong hindi. Your Honor, please.
Okay, alin yung nagkakapareho?
Sir, as I have said, yung mga information na yun,
Kahit general lang, kasi it would give us an idea na hindi kayo masyadong nagoyo to the bones kasi hindi namin kayang liripin. Ako'y Tagalog ako, taga Bulacan po ako. Hindi namin kayang liripin na at hindi namin kayang arukin yung inyong intelligence na dalawang beses o yung once nga lang eh na papapasukin niyo siya doon, sasamahan niyo pa siya. Ang lakas ng loob niyo na gawin yon kasi there must be something. So, it's very irregular eh. So, we wanted to find out what it is. What made you believe na this fugitive will actually be an asset or will actually help your cause, Your Honor, Mr. General?
Yes, Your Honors, please. As much as I want to reveal to you everything, Your Honors.
Kala ko nga, mas marami pa tayong matututunan <clears throat> at this point kay Miss Maslog kesa kay General. Mas konti pa pala because the single piece of information written here, hindi marami, hindi konti, ay iisa lamang. It's the single word or name na Faeldon. Faeldon, yun lang. Yun lang. Anong ibig sabihin ng Faeldon, Miss Maslog?